Hi guys! For today's video, samahan nyo nga pala ako. Ito na naman si ante nyo, nag-iisip na naman kung paano at saan ko na naman ililipat-lipat ng mga gamit ko. So ayan nga oh, sa nakikita nyo, nag-iisip ako kung ililipat ko ba yung gamit dito sa may bandang kanan or kaliwa. Ewan ko ba, nagiging sakit ko na to na ang hilig kong pakialaman yung mga gamit na gusto kong ilipat-lipat lagi. Siguro kung nakakapagsalita tong mga gamit ko, nahihilo na to, nagreklamo na to kasi nga lagi na lang ilipat-lipat, kung hindi sa kanan, sa gitna na naman. Tapos sa may bandang pintuan. Ang dami talagang kacheche boreche na ito. Ewan ko ba kung ako lang ba yung nanay na ganito or mas marami tayong ganito na mahilig maglipat ng gamit kasi hindi tayo makontento. Pero kasi pag wala kasi talaga tayong nagagawa kung ano-ano ang talaga yung naiisip na atin. Bale si Cairo kasi modular siya ngayon kaya hindi siya makatulong sa gawain. Bale si Ate Mara na lang yung tumutulong sa akin. Si Kuya Yuan kasi nasa school kasi siya ngayon, pang umaga siya, kaya kami dalawa na lang ni Ate Mara. So ito na nga. Pag wala kasi akong magawa, ang dami kong naiisip, palipat-lipat. Sa nakikita nyo ngayon, sopa yung nililipat ko. Kasi yung nakaraan, ang nilipat ko yung sa may lutuan namin, nilabas ko siya nung nakaraan. Kasi nga, para akong nasisikipan dito sa may kitchen ko. Tapos yung bumagyo, bumabagyo, alam kong babagyo, nilipat ko na naman siya ulit dito sa may looban, di ba? Pag sinipag siguro ulit ako, ilalabas ko na naman yung lutuan namin. Ewan ko ba kung ako lang ba yung may gantong pag-uugali na hilig ilipat-lipat at ilabas yung mga gamit para lang hindi kasi ako masatisfy kung malinis na ba yung bahay sa ganito. Kaway-kaway na lang sa mga nanay na ganito na mahilig maglipat ng gamit, o, di ba? Medyo lumuwag na siya, hindi ko siya katulad kanina na medyo masikip. Pero pag ako nainis na naman, ililipat ko na naman ulit siya. At yun lang guys, thank you for watching. Wow!